1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Boys sink in. Alright. <laughs> So yun, good day. Good day mga parts. At ito, same time, <laughs> same place na ito. Umuulan na naman at ginawan ko na muna ng paraan para kahit papaano, kahit na ulan, makapaggawa tayo ng video. Yan, at maulan na naman. Yes, alright. So ang ginawa ko pala mga parts dito, nag-ano ako, nag voice record sa cellphone. <laughs> At hopefully sana hindi siya ma-wind noise. Yan. Gamit ang cellphone, then action cam. Tapos pag once na in-edit mo, i-sync in mo na lang yung voice mo. Yan. Yung original na voice ng action cam mo, i-eliminate mo. Tapos yung record na ginawa mo sa cellphone, yun ang ipapasok mo. <laughs> Medyo matrabaho siya pag ano eh, pag in-edit eh, pero worth it naman. Di siya ganun ka wind noise. Yun ang ginagawa ko dati. Ang medyo mahirap nga lang talaga dito ay yung pagka-cut ng video. Ayan, yung basta pag i-edit mo na siya, mahirap. Tatsagain mo na lang talaga. Ganun talaga eh. So for today's video mga parts, may mga dapat tayong pag-usapan eh. Lalo lalo pag naulan, naku po, maraming mga senaryo akong nakikita. Ito based sa experience ko talaga, no? Pag naulan talaga. Ang number one concern ko, lalo na sa ibang mga kapwa natin rider, di ko alam kung dahil ba mas mabilis suotin. Alam niyo naman yung mga parts sinasabi ko eh. Yung sinasabi lang Batman suit. <laughs> Yung ulo lang, yan. Tas wala na sa braso para mabilisan. Oh, advantage niya mga parts yun. Mabilis ang suot, lalo na pag maulan talaga, no? Pero siyempre, pag may advantage, may disadvantage din yan, sigurado yan. Pag mahangin, <laughs> tulad na lamang kanina, grabe lakas ng hangin. <laughs> Pag tumatakbo, buti lang dalawa kami ng OBR ko, no? Yun ang disadvantage niya pag mahangin. Tapos eh, yung, ano ba tawag doon? Pag mga sasingitan, ang laking chance na ano eh, na sumabit ka eh, o masabitan ka, lalo na ang kapwa mo rider. May chance na ganun eh. Tapos lalong lalo na pag sa gabi mga pards. Ang problema kasi sa ibang, sa atin, <laughs> minsan gusto natin color block eh, di ba?
Black. Tapos ang motor din, black din. So ang mangyayari, lahat black na lang. <laughs> So yung visibility mo, para makita ka, eh hindi ka makikita ng basta-basta. Kasi nga naka-black ka. Ang mapapansin lang sa'yo, yung taillight mo, yung headlight mo, yung signal light mo. So nga pala mga parts, no, may ginamit pala akong pang spray dito sa side mirror. Ayan, no. Pag hinawi ko siya ng ganyan, yan, ganyan siya. Hindi ko tulad dati, pag ito, ayun, nakita niyo parang may mga bubuong tubig. Dati pag hinawi kong ganun, nag-i-stay pa rin yung buo-buo na yun. Ginamit ako sa side mirror eh. Tapos tinry ko rin sa visor ko. Yun nga lang, hindi epekto eh. <laughs> Pero madali siyang hawiin pag hinahawi ko ng ganun mga parts yan, ginaganon ko. Ginamit ko rin sa lens ng action cam ko, ewan ko lang kung epektibo ngayon. Pero tingin ko medyo epektibo naman. Pag once na hinawing ganyan, yan, hinawing ganyan mga parts, mabilis luminaw. Siguro kaya hindi epektibo sa visor. Ano siya eh, mayroon kasi sa tubig ulan kasi may ano eh, may parang acid rain. Tapos parang madumi <laughs> minsan. May halong alikabok. Kaya ganun. Yan, tagal ng stoplight dito. Importante, hindi dark color. Tapos, balik tayo sa raincoat o Batman shoes katulad niya, no? Nasa harapan ko. Diba? Batman suit yan. Kung mahangin eh, kakalay-kalay yung, alam mo, yung edges ng <laughs> sinusuot mo. Let's go sa go! <laughs> Abot kaya tayo sa green light sa unahan? Hindi pa naman nagbi-blink, abot tayo. Abot yan, abot yan. <laughs> Yes, abot tayo. Ang kailangan lang naman nating tiisin pag nagmumotor tayo, lalo na pag may pangtaas ka, may pambaba ka pang sinusuot, <laughs> eh yung matagal na ano, matagal na pagsuot talaga. Kasi ako na ano ako dyan eh, naiirita ako eh, kasi pag biglang ulan, di ba? Yan. Pero pag nasasanay ka naman, hahanap ka ng pwesto mong masisilungan, di ba? O kaya naman, pag mga ganitong tag-ulan, kumbaga, pahinto-hinto ang ulan, Ang ginagawa ko naman, minsan, ang susuotin ko lang, pants lang muna. Minsan, pangtaas. Matanggal lang yung isa. Kita ko yung sa una, no? Yun, no? Naka-e-bike ko yun. Eh, naka-Batman suit, yung kulay blue. Yan. Okay din magsuot ng mga ano, ng mga matitingkad na kulay talaga para kitang-kita ka sa daan eh. Yan. Yung iba naman nga, tulad sabi ko kanina, itim na motor, itim pa lahat, itim din yung Batman suit nila. Yan. Kahit sabihin natin may reflectorize, yung reflectorize, isang guhit lang naman. <laughs> Tapos tatakpan mo yung taillight mo. Ang masama pa minsan eh, sa gabi, lalo na pag maulan eh, yung ibang mga motor eh, walang ilaw ang taillight, walang ilaw, walang brake light. Yung iba naman, na sobrahan sa galing, nilalagyan nila ng park light na puti eh, sa may signal light nila, di ba? Ang galing. <laughs> Hindi ko alam paano nila napaparehistro yung motor nilang ganun eh. Sa bagay, may mga fixture pa rin sa mga panahon ngayon eh. Hindi nawawalan yan eh. Oo, dapat nag-signal light man lang tong ano, Avanza na to. Kung kakaliwa siya. Pero yung iba yan, magaling ano, magsuot niyan, Batman suit na yan. Ginagawa nila, tinatali nila sa may bewang nila. Yan, para hindi masyadong hahapay-hapay. Tapos, mayroon na akong napapansin ngayon eh, yung pang-ulan din. Nakita ko lang sa Shopee mga pards. Para siyang Batman suit din, pero may pasukan sa braso mga pards, pasukan sa braso katulad itong ganito. So pag nagmaneho ka na, kung sakaling yun ang ano, <laughs> yun ang suot mo, hindi siya tulad ng iba na hahapay-hapay lang na pag mahangin. Pero siyempre, <laughs> inoobserbahan ko rin yung mga ganun. Sa mga ganun, good yun sa mga scooter lang. <laughs> Sa mga scooter lang mga pards. Mga katulad na sa akin, tapos yung may mga footboard, yan. Pero kung ang motor mo eh backbone, <laughs> tingin ko negative. <laughs> Siyempre, bubukangkang ka, di ba? Sasampahan mo yung motor mo. Unlike na ganito, sa harap lang yung paa mo. Yan. Hindi siya tulad na kailangan po bumukangkang para lang makasampa sa motor. Maisusuot mo siya, pero sigurado parang kalahati lang ng katawan mo.
Marami namang mga budget meals na raincoat. Yun nga lang, yung quality talagang hindi maganda. Tulad nitong sa akin, ang bilis na punit din nung ano, nung sa may, hindi siya punjal eh, yung sa may gitna eh, sa may gilid naman, sa may bandang hita. Medyo mababa, baba, baba, baba sa hita, hindi mismo sa hita. Napunit siya, nung, hindi ko alam, nasabitan yata na sapatos ko eh, punit siya sa mismong duktungan. Pero nagawan ko naman siya ng paraan. Siyempre, alam naman tayo, gagawa ng paraan. Ano lang, sunugin nyo lang, gamit kayong kandila, o kaya soldering iron, yan, gamit kayo nun. Tapos pagdikitin nyo, nagdidikit naman mga pards. <laughs> Kaso lang, nung pangalawang attempt ko naman, na medyo maulan din, nasukbitan ko ulit yung dating pinagtayan, lumaki. <laughs> Lumaki siya mga pards. Sinunog ko ulit, dumikit ulit ngayon. Yung anak, medyo pit na siya, medyo pit na yung pagkakabit, hindi na ganun kaluwang, pero at least dumikit. Kasi ngayon, dinadahan-dahan ko na. Pero sa tibay at sa tibay, pansin ko, mas matibay yung ano, green kapote. Yan. Green kapote. Pero, ang bigat nun, yung green kapote na yun. Yung green kapote ko, tumagal sa akin yun ng 4 years. Oh, 4 years. Naka 4 years din yun. Buo pa naman yung pangtaas, yung pang ilalim lang talaga. Kasi ano eh, napupunit nga. Napupunit din sa katagalan eh. So parang motor, walang immortal na pyesa. Karamihan kasi sa mga jacket na o raincoat, talagang kung gusto mo magandang klase, gagastos ka ng mahal talaga. <laughs> O, di ba? Pag ano, pag hindi ka naka Batman suit ka, no? Hindi ka ano sa masyadong nahahatak ng hangin. <laughs> Yan. Saka hindi ka tulad ng mga Batman suit na hapay-hapay sa gilid mo, tagiliran. Paano pa pag dekadena yung motor mo, di ba? Tapos may OBR kang medyo, ewan ko kung tatali-talino ba o something ganun, pero may chance na ano, sumabit o kainin ng kadena, mahirap din yun. Tulad nun, di ba? Yan o. Yan nga pala ang parts, ayan, nakaitim. Itim na lahat, itim lahat, wala pang ilaw ang taillight. <laughs> Di ba? Paano pag sa dilim? Nakaitim ka na lahat, wala pang ilaw ang taillight mo.
Maling-mali. So ayun lang siguro for today mga pards. Kung kayo ay naka Batman suit katulad ni Kuyang ano to, Joyride, di ko alam. Ayan, oh, makabasa ka ng todo dyan. Katulad ng ganito eh. Okay lang. At ingat-ingat na lang. Gawan nyo lang siguro ng paraan. Kung kayo ay naka Batman suit, <laughs> itali nyo sa waistline nyo. Tapos pati nyo hindi sa may braso. <laughs> Para hindi hahapay-hapay pag mahangin. Nakitaan din kasi natin na hindi maganda yun. May time madisgrasya talaga. So ayun lang for today mga pards. Ingat na lang pag naulan. Salamat!